Hello mga kuya. Hello guys, nandito ako ngayon sa bayan ng Bonbon, Camarines Sur. Ayan. At kung mapapansin nyo guys, uh, yung kalsada na yan papuntang Naga City.
Panalo na kaya. Ano, okay lang yung pera. Ay,
Yung sa kabila guys, papuntang
ay, mga lagi araw ka na yo. Manang.
Siruma Tinambac. Ano? Ah, nandito tayo guys kasi kukunin natin ang pinagawa nating bagong pangkabuhayan na foodcart. Ah, pakita ko sa inyo guys. Ah, okay naman siya, medyo uh, ayan guys. Ito yung magiging bagong pangkabuhayan project ni Kuya ninyo. Ano? Kasi wala nang gamit yung motor, naka-stack lang sa bahay. Uh, pinagawa ko lang ng foodcart para gawin nating another pangkabuhayan. Ayan. Ngayon guys, kukunin ko na to. Pero bago tayo umalis, ano, siyempre magbibigay tayo ng pasasalamat kay Kuya, ano, kung sino yung gumawa. Kasi kung dahil, hindi dahil sa kanya, wala tayo nitong pangkabuhayan na bago. Bagong pangkabuhayan foodcart. Kuya, gusto lang magpasalamat sa iyo kasi kung dahil hindi dahil sa iyo, wala akong bagong pangkabuhayan foodcart nito ah.
Maray ito may pangkabuhayan na, ano?
Oo. Sige, gusto lang magpasalamat.
Sige, thank you. <laughs>
Salamat ng marami sa pagtiyaga na gumawa ng aking bagong ano, pangkabuhayan na foodcart. Ano?
Saan mo na lang?
Ayan. Ayan guys, ready to go na guys. Abangan na lang sa susunod na update ng video kung saan tayo pipisto. At uh, sige, sige, thank you.